Mao ni siya, mga kapreyon, nga manguban magilis og compressor nya wala gyud oil oh, gaugang ila mo. Wa siya, mga kapreyon, ang kuan jud bati kayo basta mag-aircon ka nga wala gid siya oil.
Kina Cool Car Air Conditioning, the official aircon installer of Alfred Surplus.
What's up, mga kapreyon? May buntag gid so nadugay-dugay kita og upload sa atong mga video, mga kapreyon, kay kini laging busy kita.
The best job ever.
Daghan kita giasikaso nga mga kautanan og CR. CR, mga kapreyon, so ni kaut kita CR, mga kapreyon, wala lang nato i-vlog kay lagi mauwaw ta sa atong mga kapreyon diya nga ni kaut na lang si Kenya Works og CR. What's up, mga kapreyon? Mao na ni ang ato ang DE64 na bisita karong adlaw. So nakita niyo, mga kapreyon, nga brand new iyang compressor, mga kapreyon, pero niungot ang iyahang compressor. Unya naguba, nasunog ang iyahang magnetic coil. So ato na siyang gi-check up ganiha, mga kapreyon, naa siya pressure, kompleto siya og preyon, mga kapreyon, pero wala siya function. So ato niyang pull out na evaporator kay wala sad nay hangin, mga kapreyon. Ato na siyang panangtangon, atong limpihuhan. So stay tuned, mga kapreyon. So what's up, mga kapreyon, gihinay na natong pull out ang iyahang dashboard kay para ma-pull out sad nato ang iyahang evaporator naa sa ilawom sa iyahang dashboard. Alright. So kuwag dusi dulong. What's up, mga kapreyon? Mao na ni ang brand new nga compressor nga atong gi-pull out gikan sa unit. So nindot kay kuan, mga kapreyon, no? Dinso pa ang tatak, mga kapreyon. So niungot na siya ang iyahang compressor, no? Muhumok, mugahi. So naagi na siya yung mga residue sa ilaw, mga kapreyon. So mo na nga plasingan sa nato na, mga kapreyon, niya. Ilisan sa gida nato og expansion valve, mga kapreyon niya. Tanaw na to ang iyang dryer ana. Pero so far kini nga compressor, mga kapreyon, wala siya black oil, limpyo kay ang ilawom. Mao pa gid siguro pagka-ungot ani niya. So stay tuned, mga kapreyon, kay ato ning ilisan og surplus nga Japan. Nya, fast forward ta, mga kapreyon, oy, nataod na nato ang atong compressor. So ang evaporator, mga kapreyon, ato na nang naasimbol og hinay-hinay pod. Ato na nang nahuman og limpyo, maayo na ang hangin. So right, mga kapreyon, so arita sa luyo, mga kapreyon, mag-vacuum ta sa system kay para masudlan sa tanag bag-ong oil og bag-o pod nga refrigerant para magmala North Pole pod ang lamig sa DE64B ni Sir. Alright, stay tuned, mga kapreyon. Nag-vacuum na ta sa system unya kini siyang yung pressure switch, mga kapreyon, tanan ng gilisan og o-ring kay na nagbasa siya og oil. Unya wala may basa diri. Ang uban ba yung mga pressure switch mo leaking ang babaw, pero siya wala man. Ari ta sa o-ring. Stay tuned, mga kapreyon, hapit na mo zero ang atoang ano system. Oh, naginahini na tag symbol sa iyang dashboard, mga kapreyon, mao na ni. Gipambalik na nato ang mga parts nga gipangtangtang. Right. So power kaya na siya, mga kapreyon, eh, ang ato ang mga ngilngig sa gayo nga mga backup ana. Casino Works ug CGC Works, Scatter World.
Kung gusto mo mag-scatter, guys, ya, kanang wa na mo purol, guys.
Alright.
Click lang ang link sa akong bio.
I-click lang ang link sa imong bio, alright? So ano siya, mga kapreyon.
Ibutang mo na ako sa comment section.
Butang ko na nila sa comment section. Mingaw pa.
What's up, mga kapriyon, mo ni ang expansion valve nga atong pull out pod sa unit kay barado. So bag-o na pod ang expansion valve, mga kapriyon. Sukdo na itong gibugnawon kung makapasar ba sa mala North Pole lamig. So what's up, mga kapriyon, atong sukdo ng gibugnawon sa DE64B kung makapasar ba sa mala North Pole na lamig, mga kapriyon.
Ah, kato ra gyud lang kita.
So naa siya sa 3 degree ang iyahang temperature, mga kapriyon. Dayon 1 degree. Dayon paspas ang iyahang kuan, mga kapriyon, iyahang baba sa temperature tungod sa landong sad ang panahon. So negative 0 siya, mga kapriyon. Dayon negative 1. Right. Dayon negative 3, D64B, negative 4. Ni trip off ang compressor niya, mga kapriyon, negative 5, negative 4 to negative 5. Balik na po og andar ang atong compressor. Right. So na naglaro ang temperature, mga kapriyon, sa negative 5. What's up, mga kapriyon? Human itong D64B, nag-ilisa na itong compressor o nag-ilisa na itong expansion valve, mga kapriyon. So naa naglaro yung temperature sa negative 4 to negative 5, mga kapriyon. So daghang salamat sa mga viewers, subscribers sa YouTube channel, labi na sa mga followers sa akong Facebook page. Thank you kanyo, mga kapriyon. So dili na taman, mga kapriyon. Bye bye. Oh, God bless yung tanan.